The Amigo Records, Peligroso Manila. Ito ang istorya ko. Makinig sa akin. YC1. Makinig sa aking talata at unang kabanata, kwento sa pagkabata hanggang sa maging binata. At ngayon ilalathala ko at ipababatid. Ako ang pinakabunso sa limang magkakapatid. Ako ay isinilang sa Taguig sa may Upper Bicutan, at San Andres naman ang mundo na kinamulatan. Nagkaisip ako ng malayo sa akin si ama. Tanging nakapiling ko sa pagtulog ay si ina. At sa aming magkakapatid ni minsan ay di siya nagkulang. Kahit pa problema na nagdaan di na mabilang. Naging liwanag ko pag sa dilim nangangapa. Siya ang tagabangon ko kapag ako'y nadadapa. Sa mga hamon at pagsubok na aking sinabayan, hanggang sa aking paglaki binantayan, ginabayan, inakbayan niya sa lahat kaya di napariwara. Kahit na pangarap niya sa akin ay nabaliwala. Patawad po.
Every time I try to go to sleep, see the same old dreams. Every time I try to go to sleep, see the same old dreams.
Ako'y nag-aral sa elementarya ng Santa Ana. Sa edad na 12 anyos ay maagang nabarkada. 13 anyos, nag-high school sa Mariano Marcos. Ngunit ang masaklap dahil sa gang di nakatapos. Naging sakit ako ng ulo at pasaway, pasimuno ng gulo sa campus palaaway. At sa bandang huli ako rin ang nanghihinayang sa kinabukasan na dapat di ko sinayang. Nabali ko tiwala na ibinigay niya sa akin, nang sayangin ko't wasakin yaman na handog niya sa akin. Ngayon nalaman ko at pinagsisisihan ko, lahat pala ng yon ay para sa kinabukasan ko. Ngunit kahit nagkaganon ay tumayo akong muli upang maituwid lahat ng pagkakamali. Sinimulan kong talikdan masaklap na nakaraan at sungkitin ang pag-asa na sa akin ay nakalaan.
Every time I try to go to sleep, see the same old dreams. Every time I try to go to sleep, see the same old dreams.
Bata pa lamang ay bumubuo na ako ng liriko. Sa edad ko na 12 nagtiwala sa sarili ko, pagkat ang nais ko maipakita ang kakayahan. Nang malaman ng lahat tinago kong kalupitan. Hangarin ko lang naman makapagdulot ng saya sa lahat ng mga tao gamit aking musika na naging kakambal ko at parte na ng buhay ko. Kay dami ng humarang pero ipinagpatuloy ko ang aking pagsusulat. Hindi ako nag-alangan, ipadama ang husay sa tugmaan, di nahadlangan. Ang pangarap ko na balang araw ay makakatapak Sa entablado na malawak at makakahawak ng mikropono. Lumipas ang ilang mga taon at ako ay nabigyan ng isang pagkakataon. Sa wakas na ilabas lahat ng mga saloobin, mga awitin ko na nanggaling sa aking damdamin. At alam ko ang buhay hindi laging nasa ilalim, magliliwanag din ang mundo ko na kay dilim. Hindi ako susuko hanggat meron pang nagtitiwala sa aking mga tula ay meron pang naniniwala. Panginoon, patawad sa aking mga pagkukulang, pagkakasala ko sa dami ay di na mabilang. Kundi dahil po sa'yo matagal nang wala ako. Salamat sa panglimang buhay ko na bigay mo. At salamat din sa aking mga tunay na kaibigan, sa mga PD at kay Ate Liway na sandigan. Nais ko lang sabihin sa mga malapit sa akin, di lumalaki ang ulo ko, walang nagbago sa akin. Ako ay si Waysito at ito istorya ko, di man makulay buhay ko, sana ay maibigan mo ang awit ko.
Time I try to go to sleep, see the same old dreams. Every time I try to go to sleep, see the same old dreams. Every time I try to go to sleep, see the same old dreams. Every time I try to go to sleep, see the same old dreams.